Hi! Marahil ay nag-enjoy po kayo sa inyong pamimili o pagsashopping sa napakaraming resources at mga aklat ng CSM. Naway nakabisita na kayo. At maraming salamat po maging sa mga umattend ng launching, lalo tigit sa mga bumili ng aking libro, ang 70 Utos ng Panginoon Kristo. Ako'y naniniwalang mapagpapala kayo ng mga aklat na yan. At sa mga hindi pa nakakabili, may pagkakataon pa kayo, ano pang hinihintay niyo? Pumunta na kayo, bumili na kayo, sapagkat ang mga aklat na ito ay napakahalaga para sa atin sa Bagong Tipan. Sa pamamagitan ng mga aklat na ito ay maisasakatuparan natin ang dakilang tagubili ng Panginoon. At alam ba ninyo na kapag isinabuhay natin ang mga utos ng Panginoon, mababago ang ating pag-uugali, mababago ang ating pamilya, mababago ang ating lipunan, at ito ang nais ng Diyos para sa atin. Pumunta na kayo, bumili na kayo, mapagpapala kayo sa mga aklat na ito. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng ating dakilang Panginoon.